Magandang araw, mga kamamis! Friday na nga at walang pasok si Bunso, katatapos lang kasi ng exam nila. Nag-decide nga akong lumabas kami. At dito nga naghihintay na kami ng jeep papuntang town. Tanghali na nga ito at tirik na tirik na yung araw, apakainit na dito sa labas. Maaga rin pala yung dismissal ni Kuya ngayon. Kaya hinintay muna namin siya bago kami kumain ng lunch kahit late na. Kumain naman kami ni Bunso dito sa bahay bago kami lumabas kaya okay lang. Dito nga yung napili namin kainan kasi gusto ni Bunso ng kumain daw ng pizza. O diba, apakabata pa niya pero alam na niya kung anong gusto niya. Pinagbigyan ko na nga, total very good naman siya sa school. At natapos rin niya yung exam niya. Tatlo silang naka-schedule ng exam kahapon. At siya yung pangalawang nakatapos. O siya, kain muna kami mga mommies. Kinahapunan nga pagkatapos naming mag-ikot-ikot dito sa town, dumaan muna pala kami dito sa grocery para mamili ng mga konting kailangan namin dito sa bahay. Pagkasama ko silang namimili, ay nako, sira ang budget ng mami kung ano-anong pinagpupulot ng mga bata. At nung nakuha na nga namin lahat ng kailangan namin, ay pumila na nga kami para magbayad. Hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Salamat po ulit sa panonood nyo. Sana nag-enjoy po kayo. Tapos na nga po kaming mag-grocery, pauwi na rin po kami. At kung nagustuhan nyo po ang video na to, paki-like, follow, and share na rin po. Salamat po ulit. God bless po sa ating lahat. Bye!